Kung saan pinanganak si Haponesa. Ayan. Dito ko po pinanganak si Haponesa, guys, sa Odawara, Kanagawa Prefecture. <laughs> Mang birthday muna kami. Nagutom na ang mami. Ayan. Ay, mga Haponesa. Alis muna kami ni Haponesa. Mang birthday kami sa Odawara, Kanagawa. Ayan siya, beautiful. Oh, oh. Grabe, ang init. Papunta kami ng station. Nakay, nakay. Kaway. Isasama ko si Haponesa sa birthday party ng mga Pinay. <laughs> Tingnan natin kung anong reaction niya. Sasabihin na naman niya na ang ingay-ingay niyo. Look, may Haponesa. Ha? Oh, oh, ito. Ayan, papasok na kami sa train. We are here at Odawara, kung saan pinanganak si Haponesa. Ayan. Dito ko po pinanganak si Haponesa, guys, sa Odawara, Kanagawa Prefecture. <laughs> Mang birthday muna kami. Nagutom na ang mami. Ayan, Yogi. Si Haponesa. Kami. Uso. Uso deyo. Ha? Ani? Nata sa kinita. Ayan, nakabili na kami. May, asa ko ay sorry. Nakabili na kami ng gift. Para sa ano? Sino sa kini? Tao sa na ito. Ayan. Hmm. Ato din, ibang di ka kayo.